So, magde-demo kami ngayon dito sa K N Express. So, ito ay isang courier company. Ayan. May dala kami apat na aso. Ide-demo namin yung isang dog namin, si Rico.
Saan po namin ilalagay?
Ayan, so ito yung kanilang bodega. Tapos ma'am, sa isa sa mga bags na yan, pwedeng itago yung ano, yung drugs. Ah, nasaan na yung ano natin, training aid?
Ito po.
Andiyan na.
Nandito na po.
So nandito na po yung training aid. Pwede nyong itago kung saan. Tapos may mga iba pang mga ano, mga bags doon na decoy na bags. Pwede nyong ano, saan nyo gustong i-, itago.
Meron na tayong uh, tinanim dito. Dalawang uh, items po. So after noon ng items, papalitan naman po natin. So lahat ng training aids na dala po namin ay papadetect po natin. So ang magiging declare lang po ng handler, ng trainer natin kapag ka siya ay uh, nag-raise ng uh,
Pag tinaas yung kamay, ibig sabihin may nahanap yung aso.
either na indication ng aso po ay uh, uupo o magda-drop o yung iba tumatahol. So depende naman po yun doon sa indication ng uh, dogs. Basta meron silang uh, communication nung between handler and dog, uh, raise lang naman po yun ng, ng handler.
Okay, so sa mga sinet up nilang mga itim na mga bags, dalawa sa kanila ang merong drugs or merong, ah, training aids natin. Alright, so yan yung dog, si Rico, isang Belgian Malinois na two years old. Okay, so very active. Makita niyo sa galaw ng aso, very eager magtrabaho yung aso. Hindi siya parang tinatamad. Talagang gigil na gigil magtrabaho yung dog.
So ito po ay uh, isang Belgian Malinois, si Rico. Nasa three years old na po siya. Ay, si Rico ay nasa three years old. So didetect lang naman po ito, hanapin niya lang.
Ah, three years old na pala.
So kapag ka nag-grab siya, uh, be-verify lang po yun ng trainer o handler. So depende sa handler kung na ano na, na-detect talaga ng aso. Okay?
Yun. Okay, so pagka ganun po, ibig sabihin na amoy niya na nandun may drugs. Very good.
Check. So, yun po. So, indication po kagad yun na meron.
Very good, very good. Ayos po, di ba?
Okay. So, titingnan lang po natin yan kung nandun talaga.
Mabilis, mabilis lang, ganun kabilis lang po siya.
Yan muna. Okay. Yeah. Come here.
So, ayun. Okay. Anong laman? Marijuana.
Marijuana.
Ayan, marijuana. Okay.
Tanggalin mo na bro yan. Ay, tanggal na mo.
Ay, sorry.
Labas ka na.
So, pag ganun po ma'am, yung handler, sabihin lang niya na meron doon na nahanap na drugs. Tapos, kung sino po ang head ng security ninyo, sila na po magpa-process nung, ano, nung item. Kung anong protocol po ninyo, susundin lang po namin. Okay. Tapos may isa pa pong bag na merong ano, may nakatanim. Ano naman nakatanim?
Ah, methamphetamine.
Oh, shabu. Shabu naman. Okay.
Okay, proceed po. Six. Six.
Gigil na gigil. Hoops.
Six. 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 Three. Six.
Yun. Naamoy kagad niya. Nag-drop na kagad siya.
Check.
So, check lang muna yung iba kung meron. So, hindi siya nag-i-indicate. Ibig sabihin, walang laman yung iba. So, pagka nilalampasan lang niya, walang laman. Pero yun, binabalik-balikan niya, yun, upo kagad. Okay, so, yun lang po yung indication nun. Tapos, tawag na security, merong laman yung item. Ganun lang po.
Yes!
Good boy! Good boy! Very good. <laughs> Very good to si Rico. Ayan. So, si Rico po mismo ang pwedeng i-deploy, ma'am, dito. Available po yung aso na yan. Okay, so dito nilagay. Anong meron dyan?
Ah, heroin po.
Okay, pakita muna natin. So, nilagyan nila ng training aid natin na heroin. Ayan, Scent Logix. Dito sa karton na to para matesting natin. Kasi kanina doon sa mga bags na, ano, na itim. Pero usually mga dumarating kasi dito, mga nakakarton. Subukan natin kapag nakakarton, ayan, tinakpan pa talaga ni Clarence sa ibabaw ng isa pang bag. So, soak time muna tayo ng mga five minutes. Mga five minutes, no? Pwede na yun. Oo. So, yung mga training aids naman natin na yon ay katumbas ng malaking amounts ng mga drugs. So, whether small amount or big amount, kahit huge amounts, kahit minuscule amounts, kayang i-detect nitong dog natin. Kahit ma'am yung maliliit na mga ano, na mga drugs or mga bulto, mga kilo-kilo, kaya po niyang ano, kaya po niyang i-detect.
Labas ka muna yung kaya tanggalin mo na.
Ayan, snapping, snapping. Kaya na? Okay na yung soak time na yon? Okay, sige, wala pang five minutes yon. one minute pa lang.
Ay, sorry. Ayan, so sinesearch ni Rico lahat ng mga items. Lahat ng mga karton. So makikita niyo naman dun sa movement ng aso.
Ayan.
Oh, parang may naamoy dyan.
Yung contaminated kanina.
Ah, nan-, nandyan kanina yung bag eh. Oo, sige, alisin mo na lang. Andyan, na-contaminate na po yung area kasi nandun po kanina yung ano. So yung amoy nung explosive, ah, nung drugs, naiwan doon. May naiwan doon. Ayun. Na-detect po niya kaagad. So kapag minsan po nakaamoy yung aso, tapos nag-detect siya, nag-indicate siya, tapos wala naman, maaaring may na-contaminate lang na area doon, na dating merong drugs doon. So pwede pong mangyari yung mga ganon. So eto, mabilis lang po, wala pang five minutes na detect na niya. Ganyan katindi po yung mga aso namin. Kaya pinapadala pa po namin yan. Afghanistan, Iraq, U S, Brunei. Nag-export po kami ng mga aso ganito. Tapos sa uh, Presidential Security Group po sa Malacanang, kami nag-supply sa kanila ng mga dogs nila doon. Sa Philippine Coast Guard, mga almost three hundred dogs. Philippine Army, Philippine Marines, kami po nag-supply sa mga yan. Okada din, Solaire, kami po nag-supply dati sa Resorts World. Yan.
Hindi ko nga nga bro. Kaya kaya napakabilis itong ano.
Okay, so hindi naman siya nag-i-indicate kapag ka walang drugs, pero tignan natin, baka, mes, baka sakaling meron.
Up! Up! Mabilis. Up!
Sigla. Oh, pagdating doon, doon lang talaga siya umupo. Sinubukan na po niya lahat. Wala naman kayong drugs dito.
Yes!
Good boy!
Ang galing, sir.
Magaling po, ma'am. Approve ba? Approve? Sa K N Express? <laughs> Ayos. Approve po ba sa K N, K N Express? K N with K nine na. <laughs> K nine.
K nine Express.
Ayos. So, yun lang po, ma'am. Uh, ano, ano pang gusto niyo makita? So, ito pa yung mga dogs namin, yung mga narcotics detection dogs, isang golden retriever, si K nine Prince Simon. Ayan, dating nagtatrabaho po ito, ma'am, sa Okada. Sa Okada, Manila siya. Nasa mga ano na rin to? <coughs> Seven years? Seven years na yun. Tapos ito naman si Princess, isang Jack Russell Terrier. Ayan, tapos yun naman si Gordon, nandun naman, isang Dutch Shepherd.